Okay mga ka-idol, bisitahin namin ang dalaga ko ang napakahaba at napakalawak na taniman ng ampalaya. At baka ito, so isang buwan pa lang, wala pang isang buwan mga ka-idol, pero dami ng malalaki. Yan. So isang buwan pa lang ito mga ka-idol tinatanim. Doon naman sa dulo, pinakadulo, doon yung napakaraming tanim. Napakahaba at talagang malalaki na, na kaya na mag-harvest ng 50 kilos a day. So dito, so hindi pa masyadong malalaki, pero pang gulay-gulay pwede na, pero pang harvest hindi pa. Sapagkat ganito pa lang siya kaliliit mga ka-idol. So maglalakad-lakad tayo. Oh, nako, hindi pa yan pwede kasi maliliit pa. Yan. So, yan. Ikutin natin ito mga ka-idol kung gaano siya kalawak at kahaba. Yan. At siyempre kasama ko ang aking dalaga sa pag-ikot-ikot sa kanyang hacienda. Yan. Dalaga! Hello! Kumusta ang dalagang Donya? Hi, say hi, hello. Hello. <laughs> Yan. At dito naman, dito, meron din dito yung mga mustasa, saka tanim na mais, saka pichay. Doon. So katatapos lang dyan mag-harvest ng pinya, ay na mais, tanim agad ng mais uli. At dito naman, bagong tanim na ampalaya.
Daddy.
Yan.
Daddy.
<laughs> Halika dalaga ko at ikutin natin ito. Yan.
Daddy.
So meron pa doon talbos ng kamuti. At yung kabila, ano uli yun, mga ampalaya. Ayan. So napakahaba mga ka-idol. So siguro mga isang buwan pa pwede na, kasi ito nga yung mga kahit nauna sa tanim, medyo malalaki na siya, o pwede nang harvestin. Pero dahil kailangan talagang palakihin pa ng konti kasi mga isang buwan pa lang naman itong tanim. Yan, wala pa nga isang buwan, pero sadyang mabilis talagang lumaki.
So napakahaba ng ampalayahan dito. So lipat tayo dito anak sa kabila. Tatlong bahagi ang tanim na ito eh. Tatlong lugar. So tawid tayo dito sa yan, kalawin kita. Dalaga ka. Yan. Tatawid kami sa hindi pa namin naaabot yung dulo ng taniman. Lipat kami muna dito sa isa pang taniman ng ampalaya. Yan. So ito yung naunang tinanim. So kahit papano marami pa rin ang malalaking bunga. So marami na ang na-harvest dito. Ilang kilo na rin. Pero tuloy-tuloy pa rin ang pagbubunga. Yan oh. Malalaki pa rin. Up. <laughs> Pag mga apakan anak ang mga tanim na mais. Ayan. Oh. Okay. Lipat tayo doon sa pangatlong bahagi ng taniman ng ampalaya. Oh, dito tayo sa kabila. Yan. Yan. So ito mga kaidol, yung pangatlong area ng taniman ng ampalaya. Yan, oh, marami pa rin naman malalaki. Ito medyo pahupa na siya kasi marami nang na-harvest dito. Matagal na itong mga tanim. Pero habang hindi pa humuhupa, marami pa rin ang nakukuhang tanim. Halika dalaga ko. Yan. <laughs> Tuwan-tuwan dalaga ko. Yan. So magpapakuha tayo ngayon na pang-ulam, panggulay. Ayan. Okay, mamaya tayo magbibideo uli. At talagang napakalawak nito. Hindi natin mabibidyohan ng agad-agad at sobrang lawak. So maraming bahagi dito ang tinataniman ng mais, mustasa, pichay, ampalaya, sili, saka sitaw at kung ano-ano pang gulay na pwedeng maitanim. Tingnan nga natin ang mga manok natin kung okay pa. Okay pa ba kayo dyan mga manok? Ah, sumasagot naman. Okay pa ba kayo dyan mga manok? Ah, okay pa. <laughs> Ay, ito, tanungin mo kung okay pa siya. Okay pa kayo dyan, mga... Okay ka pa dyan? Ah, di na imik. Ikaw, okay ka pa dyan? Hindi na imik. Oh. Nako si Mami. Daming na-harvest na naman na panggulay. Yan, yan oh. Gaano kalalaki ang na-harvest mo? Wow. Dami.
Ito parang umaamoy, oh.
Diba?
Yung squash.
Oh.
Ano yan?
Tubigan.
Oh, hop. Oh.
Squash.
Squash?
Dami.
Ba't nabulok?
Dami. Oh.
Ano yan?
Ayan.
Yan,
Diba? Sarap mag-harvest pag nasa bukid. <laughs> May panggulay na.
Ano yung ibinibilad?
May saging pa. At kung gusto mo naman ng prutas, marami nito dito. Yan, di ba?
Yan. Ay, oo, kukuhain ko ang
Ano, princess? Ah, marami ka ng gulayin?
Ano pa? Ito binilad ko pa nga eh, oh.
Ah, very good. <laughs>
Nakalahi ako ng ganari.
Ay, ang dami kang gulay. Ah, anong gagawin natin sa gulay? Ah, lulutuin na natin. Ah, luto na. Ah, very good. Oh. Ay, yan oh. Oh, mag-hi ka sa mga manonood natin. Sabihin mo, hi, hello. Hello. Gusto niyo po ba na yan? Oh, okay. Very good. Opo. <laughs> Ah, pwede na itong saging na ganyan. Yan. Yun, may saging. Yeah, konting pahinog na lang. <laughs> Opo. <laughs>
Lagi ang inyong binisita.
Yun, ibon. Yan. Yan ang ibon gubat.
Yung mga dahon, yung mga saging lang, doon tatanggalan na lang ng dahon.
Ah. Di ba? Ah, paano mga ka-idol? At mag-iikot-ikot ba kami dito sa bukid? So, titingnan namin kung ano ang pwede namin maharbis at madala. Kasi alam mo naman pag nasa bayan, eh, halos bibilhin mo na talaga, mahal ang mga gulay. So, dito, libre lang. Kasi siyempre, mag-harvest ka lang, may panggulay ka na. Di ba mga ka-idol? So, ang sarap talaga pag may bukid, nakatira sa bukid. Yan.
Saka na, pagagawa na lang yan ng kanyang hawla.
Di ba? Presko pa. Gusto mong kumain ng buko, anytime pwede kang kumuha ng buko. Yun. Kasi lahat ito ay nyugan. Mga ka-idol, yan. Oh. Dami dito, nyog, saging. Yan. Kaya walang problema yun mga ka-idol, di ba?
Naiwan na kayo.
So, okay mga ka-idol.
Si Ma'am Kami na lang po ang nining mabalik.
Life is beautiful.